Samantala, hindi na mahihirapan ngayon ang mga magsasaka sa San Juan, Batangas na dalhin sa mga pamilihan ang mga produktong kanilang sinasaka. Ito'y dahil tapos na at maaari nang magamit ang Sampiro-Sapangan Farm to Market Road sa kanilang bayan. Ang detalye mula kay Eagle News Correspondent Ghads Rodelas.
Isinagawa ang turn-over ceremony ng Sampiro-Sapangan Farm to Market Road sa bayan ng San Juan, Batangas. Kung dati-rati anya ay paragos at karetela lamang na hila-hila ng kalabaw, baka at kabayo, sa ngayoy jeep, truck at tricycle na ang pwedeng gamitin ng mga mamamayan sa pagdadala ng kanilang mga kalakal sa mga kalapit na bayan at syudad. Ayon kay Mayor Rodolfo Manalo ng bayan ng San Juan, malaki ang kanilang pasasalamat sa Department of Agrarian Reform dahil sa napili ang kanilang bayan upang maging beneficiary ng nasabing programa ng pamahalaan. Katuwang din sa proyekto ang Department of Public Works and Highways, Batangas four Engineering Office at ang pamahalaang panglalawigan ng Batangas. Ayon kay Governor Vilma Santos Recto, teamwork ang susi upang matuloy at matupad ang isang programa na umunlad ang kalsada.
Pag pinagkakaisahan ang isang proyekto, sadya natutuloy. At ang uh, kalyeng ito, ang daang ito is one perfect example of a teamwork.
Nauna nang natapos ang five point five kilometers na kalsada at pinagdudugtong ng dalawang tulay na nagkakahalaga ng mahigit sa tatlumpu't walong milyong piso. Ang proyektong ito ay may habang dalawampu't isang kilometro na sa pagtutulungan ng lokal na pamahalaan, D P W H at ng D A R ay gugugol pa ng mahigit sa isang daang milyong piso na inaasahan namang masisimulan oras anya na marilis na ang budget para dito. Mula dito sa Batangas, Ghads Rodelas, Eagle News.